Nung pulis pa ako, hindi naman ako nakinabang o naging malapit sa Duterte family. Wala. No? Nililinaw ko yan. So going back, ang tinitingnan ko kung tama yon, kahit 10 pages, <laughs> pipirmahan ko eh. Pero alam ko mali eh. Bakit? Hindi interest ng taong bayan ang tinitingnan dun eh. Kaya hindi ako pumirma. Hindi ako namumulitika, definitely. Alam ko lang na gusto ko, boss, pag may pinirmahan ako, kaya kong panindigan, kaya kong tayuan. Ba't ka pumirma? Ayaw ko yung hindi ko kaya sagutin eh. Kasi hindi naman ako makakarating sa Kongreso kung hindi tayo inupo ng taong bayan. Dapat ang loyalty mo sa taong bayan, hindi doon sa ilan lamang. And before na nag-decide ako, ini-expect ko na puputulan ako ng pondo. Which nangyari naman.
Nangyari.
Nangyari naman.